So, good day mga boss, madam. Bali, i-review natin yung buyer from Digos City. Actually, kapitbahay lang namin mga boss, madam. Tapos, tapusin yung video mga boss, madam, kung magkano yung presyong inabot nito. So, good day mga boss, madam. Bali, pinili ng buyer is matte blue. Yan, matte blue lang malakas mga boss. Kasi as usual naman, maraming shiny color na naglabasan ngayon. Tapos, pinili ng buyer na matte lang. So, yun. Ito yung sticker na pinalagay ng buyer mga boss. Yan. So, simpleng sticker lang nilagay. So, ang sticker mga boss, madam, is unlimited po tayo. Kung ano yung ipalalagay ninyo, maramihan or konti, walang problema. So, yun. Gusto ng buyer, chrome type. Tapos, nilagay ko na lang yung sa plate number kasi coming na din. So, yun, ganito. So, logo natin, Donev Extreme Drive for the Future. Saka yung Irvin. Yan. So, yan, malinis na taillight mga boss. So, nililinisan namin yan. Kumbaga, tinatanggal to. Tapos, nililinisan. Saka, nag-additional yung buyer mga boss, stainless muffler tip. Yan. So, ito yung backing light natin. Yan. Tapos yung buyer mga boss, nag-additional ng matting. Yan, matting. So, check natin yung harap mga boss. Yan. So, 12 inches na tire lang ang original na galing Japan mga boss, madam. Tapos, hindi na siya nagpa-additional. Ay, saka, nag-additional pala siya mga boss ng lift up.
Yan. Lift up, tapos molye na din. Pero yung buyer mga boss, madam, siya na nagpalagay ng molye. Di ko lang alam kung magkano inabot. Pero sa akin na to yung mga lift up dito hanggang sa harap. So yun, check natin yung loob mga boss, madam, kasi malapit nang gumabi. Yan. So simple design lang mga boss. Matte black, fit sa wooden frame natin. Yan. So leather type na upuan. Yan. So ceiling natin, di na makita sa video kasi malapit nang gumabi mga boss. Yan. So check natin yung engine bay mga boss, madam. Yan. Yan. Tsaka meron din nito mga boss, madam, pagdating sa Japan. So nilagay lang natin. Yan, nilinisan na. So check natin yung engine bay. Yan. So makikita yung jack, tie wrench, saka yung engine bay. Yan, malinis na malinis. Yan. So check natin yung kabila mga boss. Lock lang natin. Check natin. Yan, check natin yung kabila mga boss, madam. So lagay natin ng lights. Kasi gabi na. So flip. Tabi natin dyan. Tapos makikita na yung kabilang side. Yan, malinis na malinis. Yan. So lock natin. So yung unit mga boss, madam is manual, 4x4, aircon, power steering mga boss, madam. Saka yung conversion natin mga boss, madam is double baki-baki. Yan. So ito yung dashboard pinili ng buyer. So nakadepende sa inyo mga boss, madam kung anong kulay nito, anong kulay nito, anong kulay nito, saka anong kulay sa labas. Yan. So usually ito yung setup natin sa malayuan. Yan. So actually mga boss, madam, brand new battery tayo para masisigurado talaga na magtatagal yung lifespan ng battery. Kasi kung surplus mga boss, madam, di natin alam kung kailan masisira. Tapos rescue na naman, magkakaproblema tayo dyan. So yun, ito yung itsura sa malayuan. So yun. Yan, malinis na taillight.
Saka open natin yung loob mga boss para makita natin yung opening sa hood. Yan. May mahahawakan ka dito sa pag-open ng hood. Yan. Tapos yan. Tapos sa pag-angat naman mga boss, madam, automatic naman yan na may sasalo rito. So no need na. Yan. So yung brake fluid, coolant, tapos sa wiper. Yan. So yun mga boss, madam, bali napakita na natin yung itsura ng unit. Tapos pasensya na lang mga boss, madam. Di kasi masyado maganda yung cellphone ko. Tapos malapit nang gumabi. Baka pangit tignan sa pixel kung ma-post na. So pasensya mga boss, madam, need ko pa talaga ng upgrade. So yun mga boss, yung unit is 4x4 aircon power steering. Tapos yung buyer, binili niya sa akin to ng 198,000 mga boss, madam. So yung inclusion mga boss, madam is may pintura na. Kayo napipili ng kulay sa loob, dashboard, seat cover, whole tinted glass. Tapos unlimited sticker po tayo mga boss, madam. Tapos with registration, direct sa name sa buyer with plate number na po. Tapos PMS mga boss, madam, i-change all bago paglabas sa unit. Tapos yun, kung may sira man, ipapacheck kasi di naman natin alam yan, surplus. So may unit mga boss, madam, pagkatapos ng pintura, test drive, walang hihingin sa akin na aayusin. Pero mayroong unit mga boss na magkakaproblema talaga. Pero di about sa makina mga boss, kasi pinipili ko naman yan. Tapos, ano pa ba mga boss? So, sa presyo naman mga boss, madam, so magtataas yung customs. So, actually magtataas din tayo, pero pinipilit ko talaga mga boss na same price pa din. Pero madidelay talaga yung unang, kumbaga madidelay tayo ng konti sa mga nakapag-down. Kasi nga, mahirap naman kung bibilhin ko yung mataas na presyo tapos same price lang. So, thank you mga boss, madam, sa lahat ng nag-order at sa mag-o-order pa. Actually mga boss, sobrang sobra yung nag-order ngayon. Di ko ma-cater ng Di ko ma-cater ng masyado, pero ine-explain ko naman sa kanila mga boss na kung mag-o-order sila, pangatlo sila, pang-apat sila, panglima sila, kasi mahirap kung magtatanggap ako ng down 50%, actually 50% down payment ako mga boss para ma-process yung unit. Pero sa ngayon mga boss, any amount na pwedeng mabigay sa akin para considered sold tayo na nag-order kayo. Kasi mahirap naman kung verbal lang na bossing, ako yung susunod. Tapos pagdating sa susunod, di pala matutuloy. Kasi kaming mga buy and seller, takot din kaming hindi matuluyan ng nag-order. Kayo naman mga buyer, takot din kayong mascam. So, any proof mga boss madam na gusto ninyo para sa legit check ko, walang problema. So, video, police clearance. So, kung mismong kayong pupunta dito sa bahay, mas okay para mapag-usapan natin ng maayos. So, yun lang mga boss, madam. Sa gusto mag-order, just PM my Facebook account, Irvin Lopez Flete. Kasi hindi ko na lang papahabain kasi malapit nang gumabi. Kung meron man kayong gustong masagot mga boss, tumawag lang. Magbigay lang kayo ng presyo or budget, baka mahanapan natin ng paraan. So, yan, nagmamadali talaga ako mga boss kasi malapit nang gumabi. Pangit na ng resolution ng video ko. So, yun. So, gagawa ko ng video mga boss, madam, about sa pagtaas ng presyo sa custom, saka paano ikabit yung baki-baki, kung ano yung maganda, baki-baki ba or hindi. Pero yung unit natin mga boss, madam, baki-baki talaga para safety na din sa lahat ng buyer na kumukuha sa akin. So, yun lang mga boss, madam. Sa lahat ng nakakuha sa akin ng unit, ginawa ko ang lahat. Di naman natin yan maiwasan kung mayroong konti kasi surplus naman. Pero sa gusto ko lang mga boss, madam, pagkatapos ng unit ninyo, gusto ko talagang gawing service para ma-check ko ng maayos. Para kung mayroon mang problema, ma-check before releasing. So, shout out din, buyer from Luzon, Visayas, Basilan, Davao Oriental, Davao Occidental. Yung pinakamalayo talaga yung Luzon, Visayas, saka yung Basilan. So, thank you mga boss, madam. Ako nga pala si Irvin Lopez Flete, ang nagsasabi palagi ng no bulok, no usok, no leak, Class A unit mga boss, madam. Thank you.